Sina Nurhassan, Muhsir at Rahman ay mga paalaala na hindi pa huli ang lahat para ituwid ang mga pagkakamali at magsimulang muli.
O, masaya ako dahil uh, pinagkatiwalaan nila po ako. Binigyan nila ako ng chance na magbagong buhay na ano para uh, matulungan ko yung mga taga-Tipo-Tipo.
Nagdaanan ko na yan, mm, alam ko na mali, di ko na babalikan. Pinagsisihan ko na yung kung may nagawa man akong kasalanan. Ito na ako ngayon.
Ngayon ko lang na-feel na may pamilya ako. Nanay, tatay namin, kamag-anak. Nakakahalubilo na namin, sir. Wala na kaming tsansa na bumalik sa dati, sir. Nakita na namin kung ano yung magandang buhay dito, sir.
Itong laban na to is hindi lang para sa amin eh, para sa bawat isa po ito. So, yung tiwala po ang mag, uh, mag aangat po sa bawat isa po sa amin. Ito po mas magbibigay ng mas magandang resulta sa bawat isa sa amin. So, sa pagtitiwala po namin, dyan mabubuo yung participation, yan yung cooperation namin sa mas magandang patutunguhan natin.
Sila ang magandang halimbawa ngayon, sir, silang tatlo. Uh, hopefully, maka-encourage pa sila ng mga nandun pa sa taas na sumuko, magbalik loob. Para wala nang away, sir, sa Basilan. Tuloy-tuloy yung pag-unlad, tuloy-tuloy yung kapayapaan.
Para naman sa pamahalaan, maaasahan ng taong bayan ang tuloy-tuloy na pagsisikap ng sandatahang lakas para lipulin ang banta sa seguridad ng bansa. Kaya mensahe ng mga ito sa mga kontra sa kapayapaan, bukas ang pinto ng gobyerno para sa mga nais magbagong buhay.
Mag-surrender at sumuko na kayo dahil maraming suporta at benepisyo na ibibigay sa inyo ang ating gobyerno. Dahil uh, kami sa Armed Forces of the Philippines, may utos sa amin na ituloy-tuloy namin ang aming kampanya laban sa mga teroristang grupo. We will implement uh, the full force of the law.
This goes hand in hand. Parallel to. Ang mga tropa natin, they are committed sa sworn duty namin na nag-ooperate sila. While also, may efforts tayo na kung gusto nila na bumalik to the folds of the law, we will welcome them. No? So tuloy-tuloy yan, hand in hand. And uh, I think effective to. Effective to.
Magandang Gabi, Pilipinas!